These beautiful things that I've things that I, these beautiful, these beautiful things that I've got.
Welcome back, mga karepa. Andito ngayon tayo sa disyertong hindi mo aakalaing nasa Pilipinas. Ito ang Suba Sand Dunes ng Paoay, Ilocos Norte. Ngayong araw nga ay sasabak tayo sa matinding 4x4 trail ride at susubukan natin ang sandboarding dito mismo sa mapangahas na buhanginan ng Paoay. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na!
Let's go, Habibi!
At grabe, mga karepa, pag-akyat pa lang natin sa unang buhanginan, ramdam mo na agad ang adrenaline. Yung feeling na para kang lumilipad sa jeep tapos bigla kang babagsak, kumbaga parang roller coaster sa gitna ng disyerto. At ngayon nga, mga karepa, panoorin natin kung paano kami pinasaya, pinakaba at pinasigaw ng 4x4 trail ride ng Paoay, Ilocos Norte.
Oh yeah!
Kaya pa ba?
May picture. Habibi! Habibi!
Abay mo ka nagabumibili sa camera.
Oh, hello, adak ay.
Yun na nga, mga karepa, quick stop muna tayo para sa ating next activity, ang Paoay Sandboarding. Dito nga sa sandboarding, mga karepa, pwede kang mag-slide ng nakaupo o nakatayo. Sobrang saya at nakaka-challenge pero bitin kung hindi mo uulitin.
Oh my God!